Okay mga ideas, sa video na to ay mag-install tayo dito sa Honda Beat FI. Mag-install tayo ng alarm dito sa kanyang motor, non-talking alarm. So ayan mga ideas, non-talking alarm, talking alarm. So same lang yan sila. So bali ito mga ideas, tatanggalin natin yung ito kanyang front cover. So sa mga hindi pa alam kung paano magkabit ng alarm dito sa Honda Beat, tingnan yung video na to. Ayan na, bago natin nakabit itong alarm sa kanyang motor, sasabihin ko muna sa inyo kung ano yung color coding at function itong mga wires sa alarm. Itong pink at gray, ito yung kanyang kill switch. So isa lang yung gagamitin natin, either gray, either pink. Ayan, ito yung kill switch. Connect natin sa pulsar mamaya. Itong black, ito yung kanyang negative or ground. Connect natin sa ground ng motor mamaya. Itong red, ito yung positive na source ng battery. Ayan, connect natin sa positive. Itong orange, ito yung kanyang accessories wire. So, connect natin sa accessories wire mamaya. Itong blue, ito yung kanyang sa starter trigger. Itong dalawang yellow, ito yung kanyang sa left and right na signal light. So, ayan. Ito yung kanyang module, ito yung kanyang siren. So, ayan yung kanyang mga remote. Tatanggalin muna natin yung kanyang front cover at sa bandang gilid sa side ng battery. Ayan mga ideas, umpisa na natin sa pag-wiring. Itong apat na wire, ito muna yung unahin natin. Itong dalawang yellow wire, ilagay natin ito sa left and right na signal light. So kahit magkabaliktad, wala itong problema. Lagay natin dito sa light blue at sa kulay orange. Ayan. Lagay natin itong dalawang yellow wire. At pagkatapos natin malagay yung dalawang yellow wire, so walang problema kahit makabaliktad yan sa orange at light blue. Ayan. So tapos na tayo dito. Ang next naman natin yung sa black wire, connect natin sa green na may lining na blue.
Dito natin i-connect yung black wire. Ayan, sa green na may lining na blue. So connect muna natin. Ayan, pagkatapos natin ma-connect yung black wire sa green na may lining na blue. So yan yung ground dito sa Honda Beat. At itong blue, yung sa starter trigger, i-connect natin sa yellow na may lining na green. So ito yung sa starter trigger. Ayan. Connect natin dito yung blue. So connect muna natin. So ito na mga ideas, nakabit na natin yung blue sa yellow na may lining na green. Yung sa starter trigger. Ayan. So diyan natin i-connect yung kulay blue. So ulitin ko mga ideas para hindi nyo makalimutan. Yung dito sa black wire ng alarm, connect natin sa green na may lining na blue. At yung yellow wire na dalawa, connect natin sa orange at light blue. So yan yung sa signal light. So ganyan lang. At dito yung sa kanyang kill switch, yung kulay gray, dinugtungan natin, cut natin yung pink wire, dinugtong natin, connect natin sa pulser. Ito na mga ideas, pinagapang natin at kinonect natin dito sa bandang ECU natin sa may pulser. So sa blue na may lining yellow. Pagkatapos nyan, so ayan, goods tayo dyan. At dito mga ideas, gagamit lang tayo ng diode dito sa pag-connect natin sa bandang susian. So pakita ko sa inyo mamaya paano natin i-connect. Dahil dito mga ideas, kailangan natin gumamit ng diode. So dito sa black, solid black at black na may lining na blue, pagsamahin natin yan at i-connect natin yung diode mamaya. Pero bago yan, yung sa orange wire, i-connect rin natin. So mamaya na to. Ang ikakabit muna natin ay yung kulay red. Connect natin sa red na may lining na black ito. Ayan, connect muna natin. So dito mga ideas, ikabit pala muna natin yung sa red. Connect natin sa red na may lining na black, yung sa positive. So next natin, yung sa ating orange wire ng alarm, i-connect natin dito sa solid black at black na may lining na blue, itong orange wire. Ayan. So dito mga ideas, sa paglagay ng diode, so ganito lang. So dapat ganito yung position. At dito mga ideas, sa paglagay ng diode sa ating diode sa brown may lining na black, so dyan yung banda yung white marking. At sa black, black na may lining na blue, so dyan yung position niya. Ayan. So yung sa diode natin, dapat doon nakatutok yung may lining sa diode, sa brown na may lining na black. So organize na natin ito kanya mga wires.
So yan mga ideas, so ganun na kasimple makabit ng alarm dito sa Honda Beat. So itong siren niya, hindi na namin ikakabit, sabi ng may-ari, para hindi daw siya maingay. So dito, ito yung kanyang lock, kanyang unlock, at yung kanyang push start. So try natin. Dalawang push. So yan, nag-start na siya. So okay na mga ideas, okay na itong yatang ginawa sa pagkabit natin ng alarm. Ayan, mandar na siya. At patayin natin. Ayan. So wala na yung siren, para hindi lang daw maingay, silent lang. So unlock at push start natin ulit. So dito pala yung kanyang locator. Ayan, paghanapin natin yung motor natin. So push start natin. So ayan, umandar na. Patayin natin. So siguro mga ideas, hanggang dito lang ating video about dito sa pag-install natin sa Honda Beat FI. So simpleng-simple lang kung paano siya ikabit. So alam niyo na kung paano magkabit. So may mga tutorial naman dyan sa iba nating mga kapwa vlogger. So pwede nyo tingnan sa kanila. So depende sa inyo kung saan kayo mapadpad na video. So yan, shout out sa mga kapwa kong mekaniko. Sa mga viewers natin, so shout out sa inyong lahat. So hanggang dito lang siguro ang ating video about dito sa pag-install natin sa alarm dito sa Honda Beat FI. So may mga video naman ako dyan sa pagkabit natin sa ibang motor. Sa mga Raider, FI, sa carb, ayan, at sa ibang motor.